Sambayanan na mapakinggan. Kahit naman yung mga nakatatanda natin dumagsa rin, lalo na nga po doon sa mga unang, alam niyo po ang ating pong early voting hours ay mahigit 3 milyon sa 2 oras lang. Kung titingnan nyo, tatanungin nyo successful, di hamak. Kasi 2 oras lang yun eh. 3 million mahigit ang mga botante natin ng mga nakatatanda at may kapansanan na dumagsa sa ating mga presinto sa 2 oras ng 5 to 7. So, siguro po across the ages, talaga naman pong mataas. Pero ako, naniniwala ako that the votes of the youth matters talaga. Yung pagdagsa nila, sobrang dami.
Sir, follow up lang doon, sir. Do you think yung pagkakaroon ng bagong machine was also a factor in intriguing and getting the interest?
Maaaring hindi rin. Maaaring hindi rin. Sa katotohanan, regardless whether it is a new machine or an old machine, it doesn't really matter. Nakita ko, siguro maganda, maganda rin na leading to the election, to a certain extent, sana makredit lang ng konti, naging visible ang COMELEC eh. Napansin niyo magmula sa registration, ikot tayo ng ikot, nasa Kalayaan Islands, naandun sa may bandang Kapihan, naandun sa may bandang Camp Abubakar, Camp Darapanan. At least naman po, in all fairness, we were everywhere. Sa registration pa lang yon. Leading to the election, na-hype natin, tinaas natin ang diskusyon, ang diskurso sa vote buying, ang diskurso sa ganito, na kailangan kayong bumoto na sa inyo sa kabataan, paulit-ulit yan ng paulit-ulit. Siguro nga na-challenge na yung kabataan sa kakakulit natin. So, regardless of whether it is a new machine or not, I honestly believe, basta mabigyan mo lang ng tamang prinsipyo at issue ang mga kababayan natin, they will go to the polls. They will go to each and every precinct. Huwag na lang natin i-attribute lang doon. Kami in consequensya ng COMELEC, we will always prepare because that's our mandate. But naniwala kasi ang mga kababayan natin na mabibilang ang boto nila.
Sir, last one, sir. Sir, may mga observations lang, sir, na yung mga nasa pangalan na lumulutang sa survey pre-elections, hindi lahat nakapasok. Hindi consistent yung naging results nung Senate, at least sa senatorial, sir. Your thoughts lang, sir, sa observation na yun.
Sa US nga, hindi rin yun ang lumabas sa survey eh. Hindi ba? So ano ibig sabihin? Ang survey ay hindi yan ang final end result. Ang survey ay basihan ng pwedeng maging basihan ng pagdidesisyon ng sambayanan o ng botante. But hindi po yan ang magsasabing yan ang final na result. Eh kung magkagano, wag na lang tayo magpa-eleksyon. Survey na lang tayo. Para sa survey, proclaim na kaagad natin yung mananalo sa survey. There are so many moving factors that are not included or were